Giangkon sa labaw sa Bureau of Customs kon BOC Port of GenSan, dili lang sila ang dunay responsibilidad aron batukan ang katap nga smuggling. Kini ang responsibilidad sab sa mga law enforcer ug local government unit aron masiguro nga dili masabotahe ang ekonomiya.
Actually, in coordination yan, no? Magkakampi dapat, no?
Yes, of course. Exactly.
Nagtutulungan kasi hindi naman kakayanin ng isang agency lang yan. So, tulungan ito, no? Kung kami, sa amin, of course, may enforcement kami. Pero, alam mo naman, buong Pilipinas din kami. Ang empleyado ng BOC is nasa 4,000 lang. Buong Pilipinas na yan. Ang konti lang yan, no? More on, alam mo naman tayo, more on revenue collection lang, karamihan.
Una nang giklaro ni Police Brigadier General Jimmy Macaraig, Direktor sa Police Regional Office 12 kon PRO 12, nga nakasuporta sila sa kampanya batok smuggling.
Actually, ang illegal smuggling, again and again, sinasabi ko nga that we are exerting our effort but not beyond our limits na kwan kasi this is not our duty actually. Ang smuggling is not the duty of the police. But sumusuporta lang kami. So ano yung kaya namin isuporta? Everything na makita namin na through naked eye ay na mayroong kontrabando ay talagang hinuhuli natin.
Giangkon sa custom nga sa karon katap ang smuggled goods, partikular na ang sigarilyo. Kahinumdumang sunod-sunod nga gikumpiska sa otoridad ang mga smuggled nga sigarilyo, partikular sa military checkpoint sa GenSan ug sa Tantangan, South Cotabato. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richal Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News.